Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, long time no video. <laughs> So, simula nung nabuntis ako, parang ano, nawalan ako ng gana. Hindi, parang ano, yung naglihi kasi ako. So, tinamad ako sa lahat. As in, tamad na tamad ako. Simula nung nabuntis ako, tapos hanggang mag 5 months ako naglihi. So, tumigil ako mag, ano muna, <laughs> mag-video-video. So, ngayon, kasi nga birthday ng anak ko, naisipan ko para <laughs> may ano naman ako, may memory. Ayan, magagawa ko ng party bag. So, magpapak ako ng mga party bag. Pack bag? Gagawa ko ng party bag. So, ito yung gagamitin kong, ano, gagamitin kong bag. So, ang layo ko ata. Ayun. Ito ang gagamitin ko. So, let's start! Ayusin ko muna yung ano, para mabilis kong kunin yung mga ano na ito, mga pagkain pambata. So, ayusin ko muna.
So, ayan guys, mag-start na ako maglagay ng ano. Mag-start na tayo mag-pack. So, ito yung napili kong party bag. Kasi parang ang cute. Oh, diba? Ang cute! <laughs> Ang cute niya. So, first thing first, lagyan natin siya ng juice. And then, itong jelly. Para siyang ano, jelly. Jelly. And then, itong Happy Book, ano, maliit na biscuit. <laughs> Biscuit. And then, itong Choco Pie. And then, another Choco Pie. At coated cake, chocolate coated cake siya. Para lang sila. Ito ang tawag ay Choco Pie. Para lang silang coated cake. Chocolate coated cake. Ayan. Tapos, ito yung mga candies. So, merong itong Haribo gummy. Haribo gummy. And then, meron, hindi pwede na maraming candy kasi mga bata kasi eh. Itong candy, my joke, candy. At ganito. At itong burger na maliliit. <laughs> So cute! Burger. And another candy. <laughs> So, ayan ang laman niya. Oh my God. Paano ba to? Paano ba? So, hirapan. Hirapan. Ayun. So, ayan, kinalabasan niya. Ang cute! Na-press ko na. Ayan siya. Diba? And another. Ang cute.
So, meron na akong nagawang dalawa. So, ayan. So, yung pink is pang babae. Kaso nga lang, wala na kasing, ano, wala nang stock. Ito na lang talaga yung natira. So, kulang siya. Dahil kulang to, nag-ano ako. Ibang style ng party bag yung ang ano ko, kinuha ko. Wala na kasing katulad niyan. Wala nang iba. So, yung pang babae is, ano lang, apat na piraso lang. Tapos, ito na ibang kulay. Wala nang iba. Ang lungkot. <laughs> Parang madilim yung kulay niya. Pero, okay lang yan. Mga bata pa naman yan sila eh. Ayan, itong kulay. Pero ang ganda din niya, oh. Parang hindi siya party bag. <laughs> Ang ganda din ng kulay niya. Ang cute. So, ano ko sila mamaya. Kasi na medyo ano, parang marami atang laman. <laughs> So, iti-tape ko siya dito mamaya, iti-tape. Iti-tape ko siya dito para hindi magbubukas. Bukas ng bukas. So guys, natatakam ako dito. Gusto kong tikman. Gusto kong... So, peach flavor yung nakuha ko. Sarap! Natatakam ako sa kanya. Ang ganda ng ano niya, ang ganda ng kulay. Ang ganda ng itsura niya, parang ang sarap kainin.
Di ko alam kung pwede yung mga bata dito. Kung pwede silang kumain nito. Masarap. Ayan guys, wala na yung ano, tapos na yung ganitong bag. So, ito na gagamitin ko. Ito siya. Ito. Ayan. Ito din naman siya. Maganda din naman siya. So, dalawang kulay yan. Ito. Ano ba mga kulay? <laughs> So, dalawang mag-ibang kulay. Blue and brown.
So, ayan na guys. Natapos ko na siya. Ayan. So, ayan. Tapos ko na siya. So, ayan. Marami pang sobra. So, ayan. Gumawa ko ng dalawa para dun sa pamangkin kong dalawa. Para sa kanila itong dalawa. <laughs> Siyempre, special sa kanila mas marami. <laughs> Siyempre, may marami kasing sobra kaya wala pa naman ito ibang bata eh. Kaya silang dalawa lang yung mapagbibigyan ko. So, ayan. Ayan. <laughs> So, yun. So, ayan. Natapos ko na siya. So, ano na, susunduin ko na yung anak ko. Buti at sana sakto yung ano ko. Natapos ko siya ng medyo maaga. So, ayan. Bye! Thank you for watching!